May ipapakita akong video. Paki-flash po yung video na sinubmit ni Pebbles bilang Annex B ng kanyang affidavit. Comsec. Ito po ba yung video na pinag-uusapan po natin na Pebbles?
Yes po, Mr. Chair.
At yan din ang video na pinadala sa iyo ni Maharlika noong July 22.
Yes po, Mr. Chair.
Ito rin po ba ang tinaguriang pulvoron video?
Yes po, Mr. Chair.
Pwede po bang ipaliwanag nyo sa akin? Ano po ba ang sinasabi o makikita dito sa video na ito?
Na gumagamit po ang presidente ng droga.
Okay. Meron din dito sa iyong affidavit. Binanggit mo yung isang raw version at yung enhanced version. Pakipaliwanag po sa amin. Ano po ang ibig sabihin nito sa iyong affidavit?
Yung raw version po kasi, kapag tiningnan nyo, hindi nyo siya masasabi na kahit na hindi po siya talaga, eh hindi nyo rin po talaga masasabi na si PBBM. So, in-enhance po nila yung video para mas maging maliwanag at mas makita.
Okay. Ang ibig nyo bang sabihin, na-edit yung video? Doon sa enhanced version?
Yes po, Mr. Chair. Maski po yung raw video, hindi po ako naniniwala na si PBBM yan.
Ano po yung inyong basehan?
Kasi po,
Chairman, Mr. Chairman, can I? Pwede pakiulit yung sinabi mo kanina, Miss Cunanan?
alin po, Mr. Chair?
Yung hindi si ano yun? Sino yun?
Sa raw at saka enhanced version.
Hindi po si PBBM yan.
Hindi si...
PBBM, hindi po yan yung presidente.
Thank you, Mr. Chairman.
Ano po yung basehan po ninyo, Pebbles?
Kasi po, Mr. Chair, hindi naman po talaga yun yung mukha ni PBBM. Noon ko po pa kasi siya kilala. And kung yung edad niya that time, kung titingnan po mabuti yung nasa video, kung 30 plus pa lang siya or 40, parang wala pa po yatang cellphone nun.
Okay.